Marami ang bumisita sa inilunsad na Extraordinary Vice President of the Philippines Pop-up Exhibit ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa isang mall sa Zamboanga City. Tulad ng ibang exhibit, tampok dito ang buhay, mga programang isinulong, at kontribusyon ng 15 nagsilbing Pangalawang Pangulo sa Pilipinas sa loob ng 9 na dekada. Ipinakita ng exhibit na hindi lamang spare tire o pamalit kung sakaling may mangyari sa Pangulo ang tungkulin ng Pangalawang Pangulo, ngunit mandato nito na maglingkod sa bayan. Ang pop-up exhibit sa Zamboanga City ay pinangasiwaan ng OVP Western Mindanao Satellite Office.
The significance of celebrating the 90 years of the OVP is actually to really highlight the contributions of the 14 vice presidents that we've had who served the country at various times of our Philippine history. So looking at their contributions would help us understand where the OVP and where the country is right now.
Ang pop-up exhibit sa Zamboanga City ay isa lamang sa maraming inisyatiba ng OVP na naglalayong maitanim sa diwa ng mga Pilipino, lalo na sa kabataan, ang kahalagahan ng pag-alala sa kasaysayan. Mula dito sa Zamboanga City, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.